Welcome back mga kaboksing! So alam naman nga po natin mga kaboksing na kasalukuyang nasa bansang Japan ang tinaguriang angas ng Pinas na si Johnriel Quadro Alas Casimero at puspusang naghahanda para sa kanyang muling pagbabalik aksyon sa ibabaw ng lona matapos ang halos isang taon kontra sa angas ng Japan na si Kyonosuke Kameda ngayong paparating na Oktubre 25 na gaganapin sa bansang Kyrgyzstan. At dahil ilang linggo na nga lang po bago ang sagupaan ng dalawa, dating promoter ni Quadro Alas na si Masayuki Ito ay nagbigay nga po ng payo sa kanyang kababayan na si Kyonosuke Kameda kung paano daw nito matatalo ang former 3-Division World Champion na si Johnriel Casimero. Ayon kay Ito, alam naman daw siguro ng kampo ni Kameda kung ano ang kahinaan ni Casimero. At yan ay ang stamina nito. Kaya wala daw dapat gawin si Kameda sa kanilang paparating na laban, kundi pagurin lang si Casimero. Dapat daw tandaan ni Kameda na wag na wag daw siyang magkakamaling subukang makipagsabayan sa unang tatlong round sa angas ng Pinas. Dahil kabisado na daw ni Ito ang galawan ni Casimero. Magiging agresibo daw ito sa unang tatlong rounds at susubukang i-knockout si Kameda. Dahil yung hangin at stamina ni Alas ay malakas lang daw sa unang tatlong rounds ng laban. Kaya ang dapat daw gawin ni Kameda ay i-outbox si Casimero sa tatlong rounds ng kanilang laban. At simula daw sa round 4 ay dapat na daw puntiryahin ni Kameda ang bodega ni Casimero para mas lalo ito mawalan ng hangin. Sa pamamagitan daw nito ay mababawasan ang lakas ni Alas at babagal na ang galawan nito. Ito na daw ang pagkakataon ni Kameda na bumato ng mga solidong kombinasyon para matalo at i-knockout si Casimero. At dahil sa sinabi na ito ni Masayuki Ito mga kaboksing, may mga ilang boxing fans nga po ang nagsabi na tila naging bitter daw si Ito at mas gusto nitong makitang matalo ang kanyang dating alaga. Halatang nandoon pa rin daw ang inis nito kay Alas dahil sa kaliwat kanang isyu ang naidulot nito sa panahong hawak pa niya si Casimero. May mga boxing fans naman nga po ang nagkomento na may punto din naman daw si Ito. Dahil sa pagiging inactive ni Casimero ng halos isang taon, sabayan pa ng pag-akyat ng timbang, ay di daw malabong maaapektuhan ang stamina nito. Kaya mas mabuti daw gawin ng kampo ni Casimero na gawing motibasyon ang mga sinabi na ito ng kanyang dating promoter. Huwag na lang daw itong patulan at mag-focus na lang daw sa training. Hayaan na lang daw ang mga kamao nito ang magpamukha sa mga di naniniwala sa kakayahan ni Alas na kayang-kaya pa din itong makipagsabayan sa mga mas bata at makabalik sa tuktok ng boxing. Para sa inyo mga kaboxing, sang-ayon ba kayo sa naging payo ni Masayuki Ito kay Kyonosuke Kameda?
Kaboxing, ito ang laban tunay, dugo't pawis, bawat kwento'y buhay. Mga kampo ng kamao, dito'y sabay-sabay. Like, share at subscribe, let's fly. Kaboxing, tunay na alagad ng ring. Sa bawat uppercut, ramdam ang sting. Kasama ang bayan, sama-sama nating isigaw. Ito ang channel ng Kaboxing, yow!